Araw-araw drive lang, araw-araw drive lang. Ay, salamat na ihatid ko na ang aking bunso sa school. Nandito na ako sa loob ng aming subdivision. O, diba? Walang lipstick, lipstick yan. Maputla lang ang lola nyo. Okay lang yan. Bawal daw maghatid ng bata na ganito yung suot. Bawal sa school, ihahatid lang naman yung anak. Buti na lang may dala akong blazer. Kailangan doon naka-t-shirt. Kahit maiksi yung manggas, wag lang yung walang manggas. Ah, diba? Kaya ko kaya magmaneho na walang salamin? Tatanggalin ko ang aking salamin. Here I am. Papasok na tayo sa pangalawang gate. May order ba ako sa Lazada na dumating? Wala naman siguro. Ayun, nag-open. Daming ano dito, trabahante. Bakit kaya? Daming trabahante. Saan kaya nagtatrabaho yung mga yun? Walking, walking ang neighborhood. <laughs> Malapit lang tayo sa gate, pwedeng lakarin. Eh kaso traffic papuntang school, mahirap mag-commute. Kaya dapat dito talagang may kotse ka. Para lalo na kapag emergency, kailangan mo sunduin yung anak mo. Sasampa ka lang sa kotse. Tapos, hindi ka maaabala. Kasi maglalakad ka pa ng labas ng subdivision, malayo-layo din. Yung sakayan ng tricycle. Maaraw. Eto, nandito na ako sa homie namin. Pa-parking na ako. Pa-parking na tayo.
Yan, pa-parking na ang Donya. Alright. Dito na mi. Matutulog ulit ako. <laughs> Tinatamad ako mag-exercise. Matutulog hanggang alas 10 ng umaga. O, diba? Bye-bye.